Wala pa tayo sahod. Sa Lunes pa.
Ano ba ibig sabihin pag nagpapasalamat sa'yo yung tao?
Ibig sabihin niyan, may nagawa kang kabutihan sa kanya.
Hindi ba masama yun?
Paano naging masama? Eh, nagpapasalamat na nga sa'yo. Tsaka ano nga pala yung ginawa mo? Bakit todo pasasalamat yung tao sa'yo?
Nagyaya siya sa hotel. Sumama ako. Pagkatapos, todo pasalamat siya. Ang sarap pala sa pakiramdam pag nakatulong ka sa kapwa mo, no?
Hello, babe.
Hi, babe! Happy birthday! I love you!
Thanks, babe.
May regalo daw sa'yo ang tatay ko.
Talaga?
Okay lang daw ba kahit mura?
Oo naman, tatay mo yan eh.
Eto, kausapin mo siya.
Hello po, tito. May regalo daw po kayo sa akin. Natutuwa naman po ako. Okay lang po kahit mura.
Pare, kapag antukin daw, hindi babaero.
Ilan ba talaga ang mga babae mo? Biro mo, pito sila nagchat sa'yo?
Ka-business partner ko lang ang mga yan.
Business partner ba yung tungkol sa inyong dalawa ang pinag-uusapan nyo? Imagine ha, pito sila.
Bakit ka pa nagtatanong sa akin kung ilan? Eh bilang na bilang mo na eh. Buti ka pa alam mo.
Bakit? Mali ba ako?
Hindi ko nga alam na pito ang babae ko eh. Samantalang ikaw, alam na alam mo. Ang alam ko, anim lang.
Huwag ka nang magsinungaling. Pito ang babae mo.
Mali-mali na naman yung info mo eh. Niligawan ko pa lang yung pampito. Hindi pa ako sinagot.
Pangilan ako sa mga babae mo? Siguro pang last ako.
Ang galing mo rin ano? Bakit mo alam na alam na pang last ka?
Pareho lang kayo ng best friend mo, babaero.
Paano mo nasabi na babaero yung best friend ko?
Paano hindi ko alam? Eh ako din ang last na babae niya.
Eh sino ba naman ang hindi mai-inlove sa'yo? Kahit wala kang makeup at hindi ka mag-ayos, ang ganda mo.